Good day, everyone! Ito ulit ang iyong Team Pinikpikan King Channel at maikling kwentuhang OFW ulit tayo. Ang isa sa mga common na experiences natin pag bagong labas tayo ng Pinas is we would figure out na some of our Filipino English, yung mga ginagamit natin which we thought is English, ay hindi naiintindihan ng mga ibang lahi. Ang pinaka-common na example is yung word na CR or comfort room, which is strictly a Filipino English. Maalala ko nung unang labas ko noon, sabi ko, "Where is the CR? Where is the CR?" Hindi ako naintindihan. Kasi dito sa Southeast Asia, ang common na ginagamit is water closet or WC or plain toilet. Maalala ko din nung one time nasa office ako, dumaan yung isang British guy. Meron siyang hinahanap. Tapos hindi ko maintindihan yung typical kasi, yung ibang British kasi hindi ko naintindihan yung English nila. Parang dumaan lang siya sa may pinto, sumilip, tapos sabi niya, "Room, room." So, room ang naintindihan ko. So, akala ko, hinahanap niya ang comfort room. So, sabi ko, "Two doors to your left." So, after a few seconds, bumalik siya, nakakunot noo. So, akala ko naman, hindi niya naintindihan yung sinabi ko na kung saan yung comfort room. So, tumayo ako, tinuro ko yung comfort room, lalong nagkunot noo. Tapos, tinignan ako ng, "Ano sinasabi mo?" <laughs> Tapos, di na-figure out ko na iba yung hinahanap niya. So, sabi ko, "What exactly were you looking for?" Tapos, binagalan niya yung pagsalita niya. Yun pala ang hinahanap niya, conference room, na ang intindi ko is comfort room. Tapos doon ko rin na-realize na, oo nga pala, Pinoy English pala yung comfort room. So, yun ang isa sa ano natin. Ang isa pang problema sa atin pag lumalabas tayo is yung napagpapalit natin sa pag nag-English tayo, napagpapalit natin yung F sa P, V for B, B, at yung ibang sounds. Maalala ko yung isang Pinoy teacher sa Thailand. Kinakantyawan siya ng katrabaho niya, sabi niya, "Maria, what is this?" "Tree." Tinuro niya yung kahoy. Tapos sabi niya, "What is that?" "Tree." The same sound. Kasi nahihirapan tayo mag-produce ng TH sound kuminsan. Ito pa pala ang isa yung, I think it's more of a British English, yung sasabihin, "Would you mind if I put my bag here?" Or "Would you mind if I take this?" And usually, ang sinasagot ko, pag hindi ako nag-iisip, hindi ko pina-process yung sinasabi sa akin, ay yes. So, "Would you mind closing the door?" <laughs> So, sabihin ko yes. Eh, dapat pala, "No, I don't mind."
Anyway, kung may mga kwento kayo ng mga Pinoy English natin na nagiging funny ang experiences natin pag ginamit natin sa ibang kausap natin na ibang lahi, pwede niyong ikwento din sa comment section sa baba. At yan lang po, maikli lang at hanggang sa susunod na kwentuhang OFW. Magandang araw!